Remo Valenton, taga rito sa Batangas City at laking Batangas pa rin, dugong alae. Ang art exhibit na ito ay pangalawa, tatawag na pagbabalik tahanan sa museo. Ang una naming uh, exhibition ay year nineteen ninety-three. Doon nag-umpisa ang aming first exhibition dito sa Museo ng Batangas. Nakasama rin namin doon ng mga bisita si Jose Joya, si Ed Castrillo noong time na yon. At ito ay suportado din kami noon ni Governor Mandanas. Siya nagpalaki sa amin sa grupo ng itong Batangas, uh, Batanggenyo Grupo sa Sining at Kultura, ang Bagsik. So, ang Bagsik ay isang uh, samahan ng mga mga taga rito sa Batangas na ang adhikain ay palawakin ang sining sa lalawigan ng Batangas at ipakita ang sining at kultura sa ating bayan. Naka-display ngayon dito, naka-views, ay uh, forty-six uh, paintings, forty-six paintings na, na gawa ng mga miyembro ng Bagsik, at merong mga opening ay eighteen pieces ang sold na bili ng time na yon, ng Monday. Uh, nag-start ang Bagsik is nineteen ninety-one. nineteen ninety-one, doon nabuo ang Bagsik at ito ay product ng aking summer art lesson ng Gray Gallery that time. Na nag-umpisa ako na magturo uh, ng art lesson since nineteen eighty-nine nang bumalik ako ng Batangas. So that time, that year, nineteen ninety-one, eh, nagkakaroon na kami ng mga exhibitions sa pansari-sarili lang. Tapos lumabas kami at napapunta nga kami dito sa Museo ng Batangas, unang exhibit. After thirty years, tatlong dekada, bumalik kami dito sa unang tahanan exhibit sa pag-iimbita ng ating kagalang-galang na Amado Ariel Hagos ng uh, tourism. Ang Bagsik po ay hindi lang kami basta-basta nag-exhibit. Meron po kaming cause na exhibit namin na meron kami mga beneficiary na ginagawa. Tulad ng last year, ang Bagsik ay nag-exhibit uh, twenty twenty-two sa Agoncillo na ang beneficiary ay isang eskwelahan ng barangay, eskwelahan ng Coral na Munti, at kami nakapagbigay doon ng bahagi para sa pag, uh, pagpapasaayos ng eskwelahan nila. So this coming uh, uh, December one, iniimbitahan ko kayo na Agoncillo exhibit ng Bagsik, pangalawang pagkakataon na ang beneficiary naman namin ay ang Barigon Elementary School.
So yun po mga kaganapan sa mga bagay na exhibition. Ngayon po, tulad sa aming advocacy na ginagawa ay ang pagtuturo namin sa mga gustong matuto ng libre. Kami po ay, kung wala kayong materyales, pwede namin kayong bigyan. Basta interesado kayong matuto, eh, nandito lang po ang Bagsik para kayo itulungan. Meron ng Bagsik na sa Facebook page, meron kami doon na online, pwede kayo mag-message yung mga interesado, na bata man o matanda, basta interesado kayo, kami po'y tumatanggap ng mga miyembro. Basta interesado, interesado po tayo dapat. Yung old school, speaking, speaking of uh, old school, tulad ko, uh, that time wala pang digital nun eh. Cellphone wala din. So kami gumagawa talaga, skilled. Ang pagkagawa namin talagang uh, kinakamay namin yan. Walang computer that time na sa art. Pero ngayon, eh, dahil advanced na tayo, dahil ng digital, eh, nandun pa rin ang ating mga painting na tinutuloy sa panahon ngayon ng modernong bagay. Pero dahil ang Bagsik ay sining uh, Batanggenyo Grupo, Sining at Kultura, ay pinopromote namin lahat. Nakikita naman nyo dito na meron kami doon sa likod na photography. Sakop din namin to kasi kasama sa art yan. Meron dito yung digital na dito sa likod na kasama rin namin. Pati mga cultural presentation, dahil kami may members na head ng cultural affairs, kaya yun ang aming ginagawa ngayon. Pero yung sa time na tanong mo kanina, ano yung pagkakaiba ng digitalism para ngayon sa contemporary art? Wala pong problema sa mga bagay niya. Basta ang ating art ay wala, wala naman tayong limitasyon. Hanggat tayo nasasatisfied sa ginagawa natin na art, eh, masaya tayo. Masaya yung nakakakita, masaya yung artist, lahat masaya.